Maayos na naipapatupad ang mga programa na tumutugon sa kalusugan, edukasyon at proteksyon ng mga bata sa Koronadal. Binigyang diin ito ni City Mayor Eliordo Ogena sa kanyang recorded na State of the Children's Address o SOCHA. Patunay dito, ayon kay Ogena, ang pagkamit sa unang pagkakataon ng lungsod sa Seal for Child-Friendly Local Government Audit ng D I L G. Tiniyak din ni Ogena na sa nakalipas na tatlong taon, mataas pa rin ang level ng functionality ng Local Council for the Protection of Children o L C P C ng Koronadal L G U. Ito, ayon pa kay Ogena, ay sumasalamin sa mahusay na pagplano, koordinasyon, dokumentasyon at tuloy-tuloy na aksyon upang matiyak ang proteksyon at kapakanan ng mga bata. Ayon pa kay Ogena, ang tagumpay na ito ay patunay na kapag nagkakaisa ang lahat ng sektor mula barangay hanggang City L G U, nagiging posible ang paglikha ng isang ligtas, maayos at makatarungang kapaligiran para sa mga bata.
Hangad ko na lumaki kayo sa isang lungsod na nagbibigay ng proteksyon, oportunidad at puwang upang maihayag ang inyong boses.
Si Koronadal Mayor Eliordo Ogena, ang sotsa ng alkalde, ay tampok sa culmination ng National Children's Month celebration ng Koronadal L G U ngayong Nobyembre. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.